Punta muna tayo sa pier, mga kamamay, at bisitahin natin kung ano nang kalagayan doon. At may ang pagbabanta ng bagyong Pepito ay napakalakas daw dito sa Lucena, no? Aabot daw po ng number 5. So ang kanyang galaw ay nasa 2-3 metro, 2-3 metro ang kanyang galaw sa yung sa bagyo na yun, ano. Then ito, bisitahin natin dito. Dito na tayo sa mga parkingan ng mga sasakyan, kung saan na mga Masbate na biyahe Masbate ang mga nandito, mga trucking. Kaya ayun, pinag-a-assist ng mga barangay tanod dito ng talaw-talaw, no? At maiayos ang mga pila ng mga sasakyan. Ayun, sa kabila pa. Ayun. Ayun. At dito, dito talaga na paparking yung mga trucking ng Masbate. Bago magkakaroon ng biyahe, papaalam din naman sa kanila na pwede silang ipapasok na sa loob kung sakaling may biyahe na at kung sakaling wala na rin yung bagyo. At sana naman, mga kamamay, na hindi lumakas, no, ang bagyong Pepito at nang walang mapinsala, lalo na sa mga bahay-bahay dito, lalo na sa mga may mga business, no, sa mga naghahanap buhay. Lahat, although lahat naman tayo naghahanap buhay talaga namang ganito, eh kung tatamaan tayo talaga ay wala talaga tayong magagawa. Hindi rin na natin mapipigilan yan at yan ay sa panahon yan, no? Hagupit ng bagyo. So ang atin na lang talaga ay samahan natin ng dasal na sana ay hindi tayo masyadong mapuruhan, no? Ito na, oh, mga trucking, mga kamamay, kung napansin nyo. Ayan. So papasok po tayo ng gate 4 at dito tayo sa gate 4 nagmula. Yan. So sa Sitwasyon dito sa ano mga kamamay ay wala na pong pinapadaan na mga pastro, no? Yan. Kasi no pastro na po ang pier dito mga kamamay pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Aray, padamo na. Mamimili muna ng makakain at baka ay magtagal pa ang bagyo, no? So, yun, ang pier, wala nang barko na nakadikit. Yon. Wala nang barko nakadikit doon. Lahat na po nakalikas na, nakatago na sa Marinduque. Marami na akong nakakitang post na sa social media na nagtago na lahat ng barko. Pati yung mga barko ng Star Oil Shipping Lines na nasa Batangas, nandun na rin sa Marinduque. Pati yung mga barko ng Montenegro, nandun na rin, nagtatago. At para safe po sila lahat doon. Kasi ang kagandahan doon sa Balanacan Port ay tagong-tago talaga yung port, no? Tagong-tago. Kaya pwede talaga sila doon magtago doon. Yan. So, tara, ikot tayo mga kamamay para ating masaksihan. Tara, let's go. Yan. So, kung napapansin nyo mga kamamay, wala po tayong makikita ang barko dyan. Lahat po yan nagtatago, no? Yan. Lahat ng mga fence dito, mga bakod-bakod dyan, tinumba. Para in case na lumakas man ang hangin, ay wala na po siyang masisira na ibang struktura at gawa ng tinumba na po, no? Kahapon pa yan tinumba. Ayun, kung napapansin nyo, wala na. So sa kabila, sa Fishport yon, andun, may mga barko pang mga galing sa, nasa shipyard. Hindi na, dito na, okay na yan. Tapos dito. Aray, kumusta? <laughs> So dito naman tayo sa access road papunta sa labas, no? May ginalang dito mga kamamay, tapos na rin na gawin, no? Tapos nang gawin yung kalsada dito. So pag yan nagkalma na katapos ng bagyo, so ibabalik na yung wala na, nakaayos na yun dyan. Mga nakaakyat na yung mga bangka dyan. Meron pang iba, mga ilan. Yan kasi yung bangka na yun dyan na yun, oh, ay ang may-ari niya nasa ano, ibang bansa. Oo, ang nag-aasikaso niyan taga rito, ay hindi rin naitago. Yan.
So pupunta muna kami sa labas, mga kamamay, para po makakuha ng mga makakain, makabili ng mga makakain para in case na emergency na pag sakaling mag-brownout or kung ilang araw yung bagyo ay meron po kaming madudukot na makakain, no? Actually, kami lang dalawa mag-asawa at yung mga anak namin ay nandun sa Tagkawayan. Kaya kailangan din po namin ng mapadalhan, no? At para po sila ay meron din. Kasi nandun na sa kanila nagmula yung ano, yung bagyo. Kahapon pa lang signal number 1 na. Yan na. <laughs> Shout out.
Sumasang-ayon, sang-ayon o hindi.
Ayan. So, ito nga po. Ayan, mga bangka dyan, oh. Mamaya papakita natin na itinatago yung mga bangka dyan. Ayan, oh. Pare, bibili lang. So, dito tayo sa Dalahican. Ay mamimili. Mamimili. Hindi naman sabihin mamimili, bibili lang. At wala tayong ano, budget na malaki. Sakto lang ba? Kumbaga eh, sakto lang. So, ang dami ng mga ano, mga kamamay, nagpe-prepare ng para sa bagyo, no? Marami nang namimili, mag-i-stock para sa ano, makakain nila. Anong bibilin mo? Saldano. Ayun, mga dilata.
May kalamansi na.
Ha? Oo, oh, yan, pwede na yun.
Ito?
Hindi siya mahilig ng mahalang. Ayun po. Ito.